Gusto mo ba ng isang libong piso? Hulaan nyo kung magkano ang perang hawak ko at uh, kung ano ang gagawin ko dito. Pag nahulaan nyo, bibigyan ko kayo ng isa nito. Yan. So, kailangan lang pusuan nyo at i-share ang video na ito. Ayan, oh. Madali lang yan. Madali lang yan. Hulaan <laughs> kung magkano. Yan. Bibigyan ko kayo ng isang libong piso para naman pampahabol natin pamasko. Yan. So, kailangan lang isang comment lang bawat isa. Yan. <laughs> Isang comment lang bawat isa para lahat may chance. Kung ano yung unang comment mo, yan. Yun na yun. Yun na yung final uh, uh, na hula mo. Yan. So, syempre, ulitin natin, dapat pusuan at i-share ang video na ito. Yan. So, good luck sa mga maghuhula. Hindi po natin na uh, dadayain yan. Wala tayong daya dito. At uh, gusto ko lang kayong uh, bigyan ng uh, mag-share ng blessing. Yan. Huwag kalimutan yung hula nyo kung magkano at saka kung ano ang gagawin natin sa perang ito. Ayan. So, yung second video po nito ay uh, hindi natin ikakat. Tuloy-tuloy natin bibilangin ang uh, perang ito para makita nyo kung magkano talaga ang perang ito. Ayan. So, pero ang ipopost lang po natin ay yung hindi binilang. Kasi pag binilang na, <laughs> alam nyo na kung magkano. Ayan. Pero bibilangin natin to. Tuloy-tuloy ang video para hindi kayo magsabing dinadaya ko kayo. Kaya ayan po, sa susunod na video, uh, kasunod ng video na ito, kung magkano ang perang ito. Kaya <laughs> hulaan nyo na at uh, mag-isip kung magkano talaga to. At uh, I-upload na natin. Yan. So, ayan. Bibilangin na po natin. <laughs> Surprise! Yan. Atras muna natin tong uh, camera. Yan. Para makita nyo kung magkano talaga ang uh, perang ito. Isa-isahin natin. One. Baba natin. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Eleven. Twelve. Thirteen. Fourteen. Fifteen. Sixteen. Seventeen. Eighteen. Nineteen. Twenty. Oops! Surprise! <laughs> twenty. Ayan po ha. Walang daya tayo dito ha. twenty. Bibilangin natin ang tama to at uh, gusto nating ipamigay talaga to. twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Meron pa. <laughs> Meron pa. Oops. <laughs> Marami-rami pa to. thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five. Ayan. Uy, meron pa. Kapal-kapal pang kaunti. <laughs> thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty. Yan. Uy, konti na lang. Konti na lang. <laughs> Oh, anong kayang gagawin natin dito? Ha? Sabihin natin kung anong gagawin natin dito sa pera pag uh, natapos nating bilangin. Ilan na yon? forty, forty-one, forty-two, uy, kunti na lang. forty-three, forty-four, forty-five. Ay, yan na, yan na, malapit na. forty-five, forty-five, forty-six, <laughs> forty-seven, forty-eight, forty-nine! Yes! Uh, forty-nine thousand pesos. Sino ang nanalo sa inyo? Actually, forty-nine thousand yan. Meron akong hiniwalay ng isa. fifty thousand lahat ito. May hiniwalay ko na yung isa para sa mananalo na dapat ang tamang sagot ay forty-nine thousand pesos. Pero, oops, may tanong pa kung anong gagawin natin dito sa perang ito. Pambayad ko po ito doon sa sasakyan kong binaha. Actually, kulang pa po itong fifty thousand. Kulang na kulang pa po ito. So, initial lang po ito na pambayad natin doon sa sasakyan natin na binaha nung panahon ng Bagyong Kristine. So, kailangan pa po natin itong dagdagan bukas. So, congratulations sa nanalo, forty-nine thousand pesos. Pero hindi po forty-nine ang mapapanalunan mo, kundi one thousand pesos lamang po. Congratulations!